Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hiling mangolekta ng barya kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman pong nanonood dyan ng mga senior citizen. Ayan. Keep safe po sa lahat kung saan kayong dako ng mundo po and God bless. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. At maglalambing lang ayan sa inyo at napakaluwag ang ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya. Ayan. Ito po ay mga sinaunang barya. Sinaunang barya year nineteen eighty-nine ni Marcelo ay ni Melchora Aquino po. five sentimos po ang babaeng kauna-unahang nailagay sa pera. Ayan. Pagkatalikod naman makikita ho natin ang isang imahe ng five sentimos and then waling-waling orchids po yan. Ayan, waling-waling orchids. Ang kanyang scientific name ay Vanda Centeriana. Ayan. Bago tayo magsimula at makita ang kanyang presyo, kilalanin mo muna natin siya. Ayan po. Issue po, Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins. Years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety-two, value nito five sentimos, Melchora Aquino. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay aluminum, kaya maselan po yan. May bigat lamang itong one point two grams, may haba pang seventeen millimeter, may kapal po naman itong two point eight millimeter, hugis po siyempre bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N two four six three, reference number K M two three nine. Ayan. Ito pong year nineteen eighty-nine, ito po ay fifteen percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito ay wala pang maipakita ang ating Bangko Sentral. Kung ilang piraso ang ginawa nila rito, blanco pa po. Pero may price na po ito doon sa ating numista dot com. Yung kanya extra fine twenty lang, almost uncirculated nito. Uncirculated nito ay nagkakahalaga pa rin ng twenty-nine pesos. Dako tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta nito ng six point nine three dollars. Meron na rin tayo nakita doon na four point four zero dollars. Yung pinakamaliit po doon ay three point four nine dollars. Dako tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po, nakita ko tayo nagbebenta doon ng fifty pesos. Nasundan po ito ng eighty pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahagi sa barya na ito na presyo niyan. Ayan. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.